Balita naman po sa Metro Manila. Nanawagan ng M M D A sa mga motorista na planuhing maigi ang kanilang biyahe ngayong huling weekend bago ang Kapaskuhan. Ayon po sa M M D A, pinangangambahan ng Carmageddon o ang talagang walang galawan ng mga sasakyan sa EDSA. Inaasahan daw ng M M D A na papalo sa four hundred eighty thousand ang mga sasakyan sa EDSA sa mga susunod na araw. Lagpas na yan sa two hundred eighty thousand na kapasidad lamang ng EDSA. Hinihikayat ng ahensya ang publiko na hanggat maaari gamitin ang pampublikong transportasyon, lalo't inaasahan ang Christmas Exodus.
Yun. Yan na naman siya, di ba?
Oo.
Unahin, unahan niyo po kami.
Pare-pareho sila ng suggestion.
Opo. Chairman Artes.
Kasya ba tayo lahat sa transport?
Opo, we will follow the lead. Yan.
Mm-mm.
Ikaw, ikaw mag-commute muna.
Mauna sila.
Opo, opo.
Oo, ito po.
Chairman.
Pag nauna sila, susunod na tayo.
Opo, opo.
Oo.
Hindi, oo.
Gaano katagal na commute?
Ha?
Buong ano, buong holiday season.
Eh, habang buhay.
Nako po. O, eto na mga kapatid. Sa iba pang mga balita, labing isang pamilya naman pong nawala ng tirahan sa sunog sa barangay Kasi- Kasiwalan o Kasilawan sa Makati City. Sa laki po ng apoy, naabot na ang ilang kable ng kuryente. Wala nang naisalbang gamit ang mga nasunugang residente. Tumagal nga ng halos dalawang oras bago naapula ang apoy. Wala namang nasaktan sa insidente. Pero tinatayang nasa three point six million pesos ang halaga ng pinsala. Inilikas naman muna sa barangay hall ang mga nasunugang residente. Sapul sa C C T V ang bantay sa lakay na pag-atake naman ng isang kawatan sa bahay ng photojournalist na si Ezra Akayan dyan po sa Parañaque. Kita sa video ang dahan-dahang paglalakad sa bahay ng suspect. Sumilip ang kawatan sa isang kwarto. Nang makasigurong walang tao, isa-isa niyang pinagdadampot ang ilang mamahaling gadget sa bahay. Pumasok ang kawatan sa kwarto ng isang bata at may ninakaw din sa loob. Kabilang daw sa tinangay ang isang laptop, camera, satellite internet device at maging drone. Ang mga ninakaw aabot sa kalahating milyong piso ang halaga. Naaresto naman ang suspect matapos may makapagturo sa kinaroroonan nito. Nakatulong ang mga tattoo niya sa braso para matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Pero iginiit din ng suspect na hindi siyang nasa video at napagbintangan lamang daw. Pinaghahanap pa ang isang kasabwat daw ng suspect na nagsilbing lookout naman ng magnanakaw.